One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Oh my God! Grabe, sinipon na ako ng bonggang-bongga sa weather dito kasi di ko maintindihan. Ang lamig-lamig nung nakarang araw ngayon tapos ang init-init na <laughs> naman. So, kamusta naman? Nahihirapan mag-adapt yung katawan namin. Sino ayun din, masama din ang pakiramdam. Nauna siya. Tapos ako naman kahapon, siguro sa sobrang pagod kasi nga from Christmas hanggang yesterday, walang pahinga. Talagang grabe. Nung twenty-seven party namin, tapos gabi na nakauwi. Dahil syempre, party-party nga, inuman. Masaya naman, nag-enjoy naman ako. At nakabunot ako ng electric fan. <laughs> Charot. So, yun. Nakakaloka. And then, yung regalo, hindi ko pa alam kung ano yung ano, regalo sa akin ng monito-monita ko. Hindi ko pa naman siya binubuksan. New Year's party kung tawagin yun dito. Tapos ang masaya, ayun, nagustuhan nila yung gift ko sa kanila na nakakaloka. Binili ko ninety-nine baht. Charot. So, yun. And then, of course, nag one-on-one inuman kami yesterday ni P E teacher kasi last day namin yesterday. So, from one o'clock ng hapon hanggang gabi, talagang grabe. Panalong inuman na yon. As in, talagang matira-matibay. Tapos, ang maganda nun, inangkas niya ako doon sa motorcycle niya na nakakaloka. Natakot ako kasi ang bilis niya magpa-andar. But, sweet nung moment na yon. Charot! And then, at syempre, namiss ko kayo ng bonggang-bongga. Kamusta kayo? Shout out sa lahat ng makamamasam dyan na talaga naman lagi sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Miss na miss ko kayo, grabe. Parang feeling ko ang tagal kong hindi nag-vlog. Plus, syempre, ah, malapit na ang New Year. Dalawang tulog na lang, guys. New Year na. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Kaya lang, syempre, bittersweet. Parang alam mo yon, ang twenty twenty-three kasi, marami ako nag-, na-experience na magaganda. Marami din naman yung hindi maganda. But, panalo talaga yung mga magaganda. Syempre, andyan dyan yung, ah, lahat ng pagsubok na nalagpasan mo, na broken heart ka, umiyak ka, yung mga ganon. Ganon yung mga experience na naranasan ko ngayon twenty twenty-three. But ang importante ay, syempre, yung lumaban tayo at ito, magkakasama pa rin tayo, di ba? Syempre, looking forward tayo for the next year kung ano yung mga mangyayari, lalo na pagdating sa mundo ng beauty pageant, kung makakapag-uwi ba tayo ng corona, ilang corona ba mauuwi natin, sino ba yung mga kandidata na ipapa, ilalaban natin sa international pageant. Ayan yung mga kaabang-abang. And then, of course, maraming salamat kasi syempre, kahit anong mangyari, nandiyan kayong lahat. So, yun ang importante sa akin. And then, of course, kay Christine Ann Perez, kamusta ka naman? So, yon. At eto nga, syempre, marami akong hinandang chika ngayon sa inyo dahil babawi ako ng bonggang-bongga sa mga chika natin. At huwag na natin patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, Miss Earth Belarus, lalaban daw uli sa international pageant. Anong masasabi mo dyan, Mama Sam? At tingin mo, saan pageant siya dapat? Sa Miss Grand? <laughs> Kasi ex-senadora naman siya, pumunta siya doon sa Miss Grand. At baka doon sa Miss Grand, pumasok siya sa semifinals. Ang ano niya, ano to eh, paagaw eksena. So, doon sa Miss Grand, mapapansin yung mga eksena mo yan. Sa Miss Earth, hindi ka nila pinansin. Pero doon sa Miss Grand, promise, panalo ka doon. So, looking forward ako na makita uli siya sa international pageant. At sana sa susunod na sumali siya, mag-prepare siya ng bonggang-bongga para manalo na siya ng bonggang-bongga, di ba? Hindi yung parang andyan ka lang eh, harot-harot sa harap ng camera. But gusto ko yung character niya. And I think pwede siya sa Miss Grand. So, abangan natin si Miss Belarus kung saan pageant pa sasali sa mga susunod na panahon. So, sabi naman niya kasi, yes, of course, sasali pa daw siya. So, abangan natin yan. So, mukhang na-enjoy niya yung pageant, yung gown niya. <laughs> Charot. So, yon. So, ako para sa akin, Miss Grand pwede to. Diba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Confirm. Miss Grand second runner-up, magkukumpit daw sa Miss Universe Colombia ngayon taon na to for the second time. Anong masasabi mo dyan? Ang masasabi ko dyan, eh, congratulations. So, wish all the best. Malay mo, manalo ka ng Miss Universe Colombia. Pero parang feeling ko, mahihirapan siya kasi sa totoo lang, yung beauty niya doon sa Miss Grand, nung una medyo parang amazing kasi pumapalo naman talaga. At maraming nagsasabi na, ko, pwede to sa Miss Universe. Pero katagalan na nag-fade yung beauty niya eh, di ba? Parang biglang nawawala sa eksena kasi parang iisa lang yung ino-offer. So nagkakaroon ng sawa factor. I wish na sana sa susunod na lumaban siya sa Miss Universe Colombia, ah, siguro yung transformation, napaka-importante no. Saka sana mapaghandaan niya. Magaling naman si ate girl, kaya lang, ayun lang. Hindi ko lang sure kung mananalo siya ng Miss Colombia Universe. I wish all the best talaga para sa kanya. At parang feeling ko naman, kaya naman niya makipagsabayan sa mga makakalaban niya doon. Pero syempre, Colombia to. Eh, alam naman natin ang Miss Colombia Universe, di ba? Hindi rin naman ito basta-basta na pageant. Ang mga sumasali dito, yung mga sexy-sexihan na talagang dekalibre. But kasi syempre may experience na siya sa international pageant. So alam niya na yung gagawin niya. And then titignan natin kung ano yung transformation. Kasi syempre, pag second time, napaka-importante ng transformation para manalo ka talaga sa isang pageant. Kasi syempre, nag-uwi ka na second runner-up position dito sa ano, Miss Grand. Para, uh, para sa Colombia. And then, of course, aabangan nila dyan sa'yo kung ano ang transformation na gagawin mo to become a next Miss Universe Colombia. So, yan yung abangan natin. Saka yung advocacy niya, kung malinaw ba na meron siya. Oh, di ba? So, yun yung abangan natin dito kay Miss Colombia na si Maria Lopez. O, di ba? So, naging maingay ito sa Miss Universe, kala nyo ba? Ah, sa Miss Grand nung nakaraan. And then, talagang eksena kung eksena. Isa siya sa mga parang naging tinik talaga kay Miss Philippines sa Miss Grand, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, hindi lang si Colombia ang nagpaplano na lumipat ng ibang pageant, kahit si Diana Silva ay matunog daw na sasali sa Miss Grand Venezuela for twenty twenty-four. Actually, ayan nga napapabalita ngayon na si Di-, ano, Diana Silva ay ia-appoint nga daw bilang Miss Grand Venezuela this coming twenty twenty-four. So, ang chika ko dyan ay nakakagulat. <laughs> Charot. Parang hindi na kayo natapos-tapos sa kakalaban nyo sa mga pageant. So, nag-top ten siya sa Miss Universe. So, tignan natin dito sa Miss Grand kung kaya niya. Bakit hindi? Kasi di ba si Lucita nga, di ba? Si Lucette ba? Si Lucette, oh, nag, ano, nag runners up dito sa, ano, sa Miss Grand. So, malay mo, ito din. And opportunity kasi yon. Maganda naman si ate girl, tapos kabugera din. Nakita naman natin yung rampa niya, talaga naman rampa kung rampa, palo kung palo. So, ayun yung abangan natin dito kay Diana Silva kung anong eksena. Siyempre, transformation pa din. Kung ito si Maria Lopez, transformation to become a next Miss Universe Colombia, eh ito naman to become a Miss Grand. Pero kasi mas madali lang sa Miss Grand kasi kabugera naman sila eh. So, tingnan natin kung e-eksena ba to ng bonggang-bongga. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Miss Global Philippines, mag-back to back kaya si Pearl Hang, ready ready na para sa compete niya sa Miss Global twenty twenty-three. Mm. Last year nanalo tayo, di ba? Tayo ang nag-title dyan. So, syempre, medyo mataas yung, ano, yung pressure sa kanya kasi back to back ang hinihit niya. I wish all the best, pero parang tingin ko mahihirapan siya sa back to back. Kasi yung back to back, alam mo, hindi madali itong makuha eh. Kung sa Cosmo nga, hindi tayo nag back to back eh. So, dito pa kaya sa ano, sa Miss Global, eh marami din naman lumalaban na girls dito. So, ang Miss Global ay kung di ako nagkakamali sa December, ano ba, kailan ba yung pageant nila? So, sa katapusan yata, ito ay talagang masasabi ko na ito na yung huling laban ng Pilipinas para sa taong ito. And then, tignan natin kung maka-eksena ng bonggang-bongga ito si Pearl Hung. But ako para sa akin, tingin ko medyo mahihirapan siya for back-to-back. Kasi iba kasi si Charmaine noon eh, talagang pak, diba? So siya naman, ay under din siya ni Tito Rod, but tignan natin kung ano ang paghahandang ginawa para sa competition ng Miss Global International twenty twenty-three. Oo nga, no? So isa to sa mga parang kaabang-abang din na minor pageant. But tignan natin kasi galing ang corona sa Pilipinas. So tignan natin kung ibibigay uli sa Pilipinas ang corona. But parang feeling ko naman papalo to second, uh, sa semifinals, baka mag-runners up, mga ganon. But yung corona medyo parang feeling ko mahihirapan siya para sa back-to-back. Swertihan lang talaga. Eh, malay mo naman may swerte itong si Pearl Hong, <laughs> di ba? Pearl Hang ba? So yun. So wish all the best para sa Pilipinas, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tatlong beauty queen na naiwan mula sa twenty twenty-three. Ito nga ay si Krishnah Gravidez, si Angelica Lopez, at saka si Gwendolyne Ferriol. Mama Sam, anong masasabi mo? Tingin mo malaki ba ang tsansa na mauwi nila ang corona? Ang tingin ko sa Miss World, malaking tsansa na maurong uli yung pageant nila, <laughs> di ba? Kasi naman ang Miss World, parang paurong-sulong sila eh. So, hindi ko alam kung magkakaroon sila ng pageant next year. But sabi ko nga, si Gwendolyne Ferriol eh parang na ano na, nabakante na ng matagal. Kawawa naman si Gwen. Kumbaga parang dito na siya nagdalaga talaga ng bonggang-bongga. But I wish na sana matuloy na ang Miss World at makita na natin at mailaban na ni Gwendolyne yung pinaghandaan niya ng ilang taon. Sana lang talaga na uh, nag-prepare siya ng bonggang-bongga. And then, ito naman si Angelica Lopez, medyo uh, natenga din, di ba? Parang ang tagal din, more than a year ang hinintay niya bago siya makapag-compete so, sa susunod na taon pa sa November. But sana, habang nagpe-prepare siya, ay habang naghihintay siya ng kanyang laban, ay makapag-prepare siya ng bonggang-bongga. Kasi syempre, di ba, iba pa rin yung nag-prepare ka talaga. Tingnan mo si Nicole Borromeo, o hindi naman nabigo. Pagdating doon sa laban niya, talagang pak, Lahat ng plano niya ay plakado at nag-third runner-up. So malay natin, mapantayan niya o mahigitan niya pa itong si Nicole Borromeo sa competition na Miss International sa susunod na taon. And then, of course, si Krishnah Gravidez. Siyempre, kaabang-abang to si Krishnah. Dahil alam naman natin yung beauty ni Krishnah ay hindi basta-basta ano lang, beauty queen lang. Kumbaga, hindi siya ordinary girl. Alam natin na may ibubuga talaga siya sa competition. But, syempre, excited ako kay Krishnah kasi palapit na ng palapit yung laban niya sa Miss Charm. Kumbaga, ito rin taon din ang hinintay nito. Medyo kawawa din sa ate girl. But I'm so excited for her, sa totoo lang. And eto na, papunta na tayo sa momento na lalaban siya. Parang feeling ko ang lakas ng laban ni ano, Krishnah Gravidez sa Miss Charm. Kasi nga yung beauty niya, alam mo yun, kapag naaayusan siya, naiiba talaga. Sana lang nagamit niya talaga yung panahon na paghihintay niya sa laban niya sa competition. Silang tatlo, sana nagamit nila sa preparasyon nila. Kasi kumbaga parang hindi sila gahol at sana na-prepared nila ng bonggang-bongga yung bawat aspeto na lalabanan nila pagdating dito sa international pageant, di ba? Kasi yun naman yung importante, okay lang naman na nag-, natengga ka ng matagal, pero dapat gumawa ka talaga ng isang bagay na alam mo yon na pwede mo maipalo dito sa competition mo. So, yun ang importante. And then, of course, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Stephanie Johnson na talaga namang kaabang-abang dito sa Miss Cebu kasi parang feeling ko, isa siya sa mga strongest candidate. At hindi talaga feeling, isa siya sa mga strongest candidates ngayon. <clears throat> Para naman sa sumunod na chika, Mama Sam. So, yon. So, good luck na lang kay Angelica Lopez, Gwendolyn Ferriol, at saka nga kay Krishnah Gravidez. Sana lang talaga ay makakabig sila ng bonggang-bongga sa lalabanan nilang international pageant. So, wish all the best, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Miss Cebu na ito na nga ay handang-handa na si Chris Stephanie Johnson sa kanyang competition? Ako, masasabi ko, good luck. <laughs> Good luck lang talaga. Kasi, depende. Pat nakita ko naman yung lahat ng photos ng kandidata. Mukhang si Chris talaga ang masasabi mo na strongest candidates. Una kasi yung experience niya sa national pageant. Kumbaga, hindi lang national, international pa. Kumbaga parang to the highest level na yun eh. Kukumpara mo sa mga kandidata na lumalaban dito sa Miss Cebu. Kumbaga, malaki yung chance niya talaga na siya ang manalo dito. I think nasa ninety percent na <laughs> sigurado ako na mukhang si Chris Stephanie Johnson to. Kasi makikipaglaro talaga ang Cebu. And At alam nila na itong si Kris ay isa sa mga strongest candidates na pupwedeng ipanalo ang Miss Universe Philippines. Kasi nga, kung Binibining Pilipinas, nanalo nga siya, Miss Universe Philippines pa kaya, di ba? So, I think ibibigay to kay Kris kasi parang feeling ko gusto nila mas caliber ang kandidata na ilalahok nila ngayon dito sa Miss Universe Philippines. At syempre, yung ingay. At napaka-importante talaga na masungkit nila yung corona ng Miss Universe Philippines. And I think, and I think si Kris Stephanie Johnson ang ipapanalo nila dyan. So, kung caliber naman yung pag-uusapan, eh wala na tayong pag-uusapan doon kasi sa experience pa lang neto ay panalo na, di ba? Sabi ko nga, dapat nga judge na lang siya eh. Hindi na siya contestant. Pero gusto niyang ulin lumaban, eh tingnan natin, supportahan na lang natin kung ano yung gusto ni Kris at malay mo meron siyang bagong baon na gustong ipahayag sa atin lahat. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga chika natin ngayon? So, gusto ko naman makuha ang opinion ninyo. Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito kay Mama Sam Vlog. At pakilike na rin yung, yung video natin ngayon. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.